Alam nyo ba na sa Taguig ay may natagpuan ako na nag-iisang tindahan na nagluluto ng espesyal na kinalas ng mga Bicolano? At dahil na-miss natin ang lasa nito, tara, halika na at samahan mo akong food trip dito.
Andito nga pala tayo mga kaipips sa kahabaan ng St. Mary Street, MRT Avenue, dito sa may Central Signal Village, Taguig. At dinayo nga natin tong Mayon Kinalas mga kayo-pips. Meron nga dito ang kinalas yung mga kayo-pips, ito yung sikat na sikat doon sa may Bicol. Tara, samahan nyo ako, tikman natin yung kinalas nila dito. Bali mga kayo-pips, ito pala yung exact address nila dito, no, para hindi kayo maligaw. Ito nga pala yung prices ng kanilang mga foods dito mga kayo-pips, no. Post nyo na lang para pagpunta nyo dito, alam nyo na kung anong orderin nyo. Magandang hapon, Boss Ronnie. Kailan po nag-start tong store nyo?
Bali year 2022 po.
Bali ano po yung mga bestseller nyo dito?
Ang bestseller ko dito sa noodles is beef kinalas. And then sa ano, yung unli ko is paksiw na pata.
Paksiw na pata po.
Yes.
Yun, matanong ko na rin boss, anong oras po nag-ooperate tong store nyo?
Bali 7 ng umaga hanggang 7 ng hapon.
Yun, thank you boss.
Thank you.
Yun mga kaipips, no, napadayo nga tayo dito ngayon sa may Central Signal Village, dito sa may St. Mary Street, MRT Avenue. Mga kayo-pips, pinuntahan nga natin tong Mayon Kinalas, no. Meron nga sila dito, ito yung kinalas mga kayo-pips, yung sikat na sikat na food trip doon sa may Bicol. Ngayon mga kayo-pips, kung taga-Taguig ka, sulit to kasi meron na dito. Nagkakahalaga lang to ng 55 pesos. Tapos mga kayo-pips, meron din sila dito, ito yung nagkakahalaga ng 70 pesos. Ayan, may kasama na yung chicharon. At yun mga kayo-pips, no, titikman na natin yung kanilang kinalas. Subukan natin muna yung kanilang soup. Yan. Bale mga kayo-pips, nakalagay na dito yung ano no, yung sauce, yung panghalo nila dito na special sauce. Sarap. Ang sarap ng kanilang kinalas. Malambot yung karne. Tapos yung sabaw niya, lasang-lasa mo talaga yung pinakulo ang mga buto. Tikman natin to mga kay-pips na yung kasama naman tong ano na, no, yung noodles. Tapos lagyan din natin ito yung kanilang chicharon. Ito mga kay-pips, oh. Sarap mga kay-pips. Naalala ko tuloy yung pumunta kami ng Bicol. Tapos unang beses ko nakatikim ng kinalas. Sarap. Panalo panalo. Ganun na ganun yung lasa. Authentic na authentic. Talagang lutong-lutong Bicol. Kaya mga kaipips, yung nagluluto pala nito talagang tubong Bicol ha. Sarap mga kaipips. Ayaw ko nang tigilan. Ito talaga yung literal na lasa nun. Naalala ko pa.
Kaya nga mga kayo Pips, no, kung taga dito kayo sa Taguig tapos namimiss nyo yung lutong Bicol, yung inyong special na kinalas. Dito lang yan mga kayo Pips sa Central Signal. Dito yan sa may St. Mary Street, MRT Avenue, dito sa may Mayon Kinalas. Sulit dito mga kayo Pips, subukan nyo yung kanilang kinalas dito, hindi kayo magsisisi.